Kahit saan.
Mamaya bulat kakanain ko.
Tatandaan nyo yung script nila.
Gaw, gaw, bumalik sa abroad si Brian, gaw. Nagsawa sa Pilipinas, gaw. Gaw yan, gaw. Mga sasakyan na ihatid namin, gaw.
Pag tinawagan ka ni Ate Candy, tawagan mo si Ate Permo para di na sila mamasahin eh. Bye-bye.
So yun nga guys, waiting. AIA mga idol. Ayan. Abang-abang guys, gutom mats. Shout out gaw.
Sisigang yun, te, yung karne.
Opo.
Yeah.
Wait lang, sarap ang sabaw. Kinukuha pa. Bali, ilan po kayong rice?
Ilang minuto? Akin dalawa.
Malapit lang po. Ayan.
Ano si kaibigan natin vlogger.
2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 nga ba?
11. 11.
Bali, ilan po dito?
Mamaya. Baba. Kasi magdadaan kami doon sa kabila eh.
Prito po sa inyo?
UA.
Oh, yan,
Ilan po ang prito?
Sa akin, pirito po.
pirito na rin po sa akin.
Ito sa akin, Teo.
Ah. Sige po, ito na po yung akin.
Yan.
Bali, papagas muna kayo dito sa Flying V.
Sa ilang hotdog sa'yo?
Tapos standby siya to.
Ano pinili mo, boss?
Tumatanaw ako sa sabaw eh.
Namin nakapamili ka na. Ako ano muna ngayon, pang pire-pirito lang. Sa mangkok ko babaw.
Bali, 11 dyan ang kanin.
<laughs> Sa mangkok ko sasabaw.
Ito ba, Teo?
So yun nga guys, kain tayo guys. Oh. Pirito yung napili. Saka kukuha sabaw si Oyang. May sabaw tayo, Oyang?
Meron. Yung ibigay yan. Bukan, yung nilagay ko mo.
Sa akin po nilaga po sabaw, Teng. Eh, pwedeng humingi ng sabaw yung nilaga.
Opo, opo.
Dalawa po.
Tayo isa para doon sa bus.
<laughs> At ikaw, Oyang, wala ka pa?
Ay, sa atin.
Tatlo lang kami, tatlo kami. Pag sumarap, babalik na lang, di ba? Ito ko na isa.
Eh, okay.
Dalawa pa. Dalawang kanin pa.
Ah, kulang ng dalawa.
Tatlo kami.
Bibilangin naman nila yan eh.
No, hindi naman sila magpapadaya.
Nalagay-lagay ko itong inunguya ko nga pala itong sili.
Yan, inunguya ko rin akin, oh. Nandito sa ano.
Oh, nilaga mo.
Malaking tipak ng ano na, kamali yata ako.
Na isda.
Saan tayo kukuha inumin yan? May inumin sila? Ang laki ng ulam namin.
Mangan, mga gaw. Mga gaw.
Don't you know it? <laughs>
Sarap ng mainit sa sikmura niya. Galit ng mga Indian sa inyo. Shout out sa mga Indian lang. Hindi, tatlo lang eh, kamo. Parang barlete siya, kaya lang yung pin niya sa likod dilaw.
Yeah. Huwag mo na ako sa budget, ano?
Pero masarap yun, yung bagong huli, pero kung galing palengke, wag na.
Nak, gusto ko kilawin.
Galing. Ito na magpapakain sa atin.
Mamaya bulo na kakanain ko.
Tatandaan niyo yung street nila.
Gaw, gaw, bumalik sa abroad si Brian, gaw. Nagsama sa Pilipinas, gaw. Ayan kayo. Ayan kayo.
May take out pa ako gaw, oh.
Ayan kayo.
Take out.
Binili namin sa Pakistan, gaw. Pakistan store, gaw. Taas ang train dito, gaw. Gaw, oh. Papunta pa lang kami sa disyerto, gaw. <laughs> So yung nga guys, oh. Kita nyo naman, oh. Saudi boy na Saudi boy. <laughs> You!
Basic lang.
<laughs> So una lang naman, ayun, yung mga sasakyan pa natin, no? Gaw. Dadalhin tayong rig. <laughs> Sabi agad ni Kuya Eric, eh, oh.
Putang ina, hindi na.
Rig 385. <clears throat>
Kaso tumitirik.
Agaw, matino yung mapipili mo, gaw. Walang pilian na, gaw.
Yan pang mga yan, putang.
Ayan, gaw. So yung nga guys, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share.
Shoutout nga pala kay
Yan na, gaw. <laughs> Sinama nito yung kalaro pamangkin. <laughs> So yun nga guys, huwag kalimutan ha. Mag-like, comment, share. Don't skip my ads. Pa-follow na rin sa mga social media guys. Yan o, gaw, gaw. Crane, gaw. Ano na drive mo? Crane? <laughs> Operator na crane, gaw. Oh, gaw, oh.
Yung dinadali ni Pete dun sa ano, Catanduanes.
<laughs> Oo, gusto nito yung mga ganyan talaga.
Ayaw niya nang umuwi.
Ayun na pala, gaw. Ay, pipiliin ko yung may ano, may maingay sa likod, gaw, ano. May boom.
Ah, boom.
Mukhang magaganda, gaw, ah. Check mo yung gulong, gaw.
Makikinis ah. Check yung gulong ko. Ayaw ko na. Oh, mamaya, aberya na naman.
Gaw yan, gaw. Mga sasakyan na ihatid namin, gaw. Ayan, oh. Gaw, ano napili mo, gaw? Yung maliit lang, gaw. Hindi kami mamistake. Gaw, 259 na akin, gaw. <laughs>
Ano sa'yo? 259.
Sige, 259 na. Ayun na napili ko eh.
Kunin mo.
Asa kayo 259 niya?
Ito sa atin di ba ito? Itong harapan.
Una. Wala. Kalaban yan.
Nakakalaban.
Gaw, 259 na akin napili ko, gaw.
257. 257.
257.
Akin, 259 na. Pwede na 259, gaw. Checkin natin, gaw muna, gaw. Check tayo, gaw. Para walang problema. Ay, sa'yo yan, gaw? Ah, okay yan, gaw, ah. <laughs> Sa'yo, oh, yang.
Ito itong mahaba.
Ah, <laughs> mamili ka mo, maba.
Ay, pwede.
Gabayan mo kami.
Pwede ka, pwede.
<laughs> Yung gulong, gaw. Yung gulong, okay naman eh.
Goods.
Magod, si makina kaya, gaw.
Ay, good sa gulong.
Oh, goods na eh. Oh, makapal eh. Ay, makina naman, uusok. <clears throat> Checkin natin loob, gaw. Ay, puta, wala pa yung susi, gaw. Aba, wala yung susi, gaw.
Doon, nakakabit na gaw. Ayun, oh.
Sarado eh.
Ay, wala sa'yo.
Guys, kunin natin susi, guys. Wala yung susi. Wala rin susi mo, yang.
Mahirap paningin ito sa akin, mahaba.
So, yung nga, guys, ayun ang sasakyan namin.
Magiging ba namin kasama namin ito eh.
Oh, dito tayo natin isa.
Kaya nyo ba? Oo, yung medyo hindi niya alam kung ito eh.
So, yung nga guys, ito na yung sasakyan na ihatid ko. Ah, yan, hintay na namin si Boss Benji, yung mga idol. Ayan.
Yung kusina, kompleto. Taas. Yan guys, huwag niyo kalimutan mo.
Di umandar daw.
Hindi naman daw.
Pero pinaano na.
So yung nga guys, palabas na kami ng SBMA. Yan guys, palabas na kami SBMA. Ayan nga pala si Boss Benji, ano, sa harapan ko. Tapos mga to si Oyang Bryan. Si Minto yung naiwan dahil nung nagloko yung baterya. So yung nga yung pag-ingatan po sa na kami, papunta sa amin pupuntahan.
Kilala na nila. May tatak na rin sa'yo, wala pa.
Wala pa rin. Tsaka yung kay Kwan, wala pa rin daw.
Bossing! Basta buhay-buhay.
Andiyan, pasabit ko na. Kinuha niya lang yung resibo.
<laughs> Ano nangyari daw?
Na maluwag lang yung mga ano gaw, yung mga battery.
Tornilyo? <laughs>
Yung bolt ng terminal ng battery, maluwag.
Ah, yan lang naman pala gaw eh.
Nag-spark lang.
<laughs> Ay, hindi lang wag lang nasunog. <laughs>
Usok. Wala tayong parinig na.
Pwede na tayo mauna yan eh.
Oh?
Dapat mauna na tayo yan eh.
Oo, pagkatatak niya, tatakbo na tayo.
Ah, ano na ba? Kinuha na sa amin eh, papel namin.
Ayun, kukunin pa, andiyan pa lang si Kwan eh, si Raquel.
Bayo mo na, nagche-check.
Basta iba yung Kwan, basta hindi yung ano may
Buti ka naman nagche-check sa'yo. So yun nga guys, lalabas na tayo. Papacheck lang tayo ng papel dito sa ano, custom. Yun nga guys, kita-kita tayo sa Manila. Ayan nga guys, papakita ko guys. Ito guys oh. Ayan sila. Malakas sa makina pa. Sa akin pala pinakamalakas sa makina. Bagal pala ng akin. Ah, galing na magkakadali nga.
Pili lang kayo. Pili lang.
Sarap yung pan ah.
<laughs> Ito, ano?
Pusit. Parehas kami ng lasa.
<laughs>
May karne karne.
Napusuan niya agad ah.
Kita mo, napusuan tayo pareho.
Nice dad.
Nakatakot na iba.
Ano sa'yo kaya?
Ini.
Pili ka ng iba sa'yo, pipili ako ng iba para mas wala na eh. Piliin mo yung ano.
Pwede na yun. Sa akin pusit din.
Ma'am, dinakdakan din po. Opo. So, yung mga guys, katatapos kumain. Pahinga lang konti, aalis na naman kami. Yan. Yung si Mangkok Eatery kami mga guys. Busog match na naman mga idol. Yung nga guys, palag na uli. Yan o. Katatapos kumain, laban na uli. At lagi tayo mag-ingat mga idol, mga kapwa driver yan. Ingat lagi. Baling takbong amoy kay Nito lang. <laughs> Takbong kay Nito lang ba? Yan nga guys, maraming maraming salamat ha. Ingat na lagi lahat ng mga may trabaho, mga nagdadrive. Yan, ingat lagi. So yung nga guys, dito na kami sa ano, toll gate. Yan guys.
Yes. Malapit na guys. So yun nga guys, dumating na kami guys, touchdown na kami. Yan, napakagaga kami ngayon mga idol. Yes. So yun nga guys, maaga kami nakarating dito ngayon. Maaga makakauwi mga idol. So yun nga guys. Thanks for watching mga idol. Maraming salamat.
Sinabi ko na. Sinabi ko na yun.
Ayan na lang i-remit ko.
Oo, yun na lang. Ayan, sa'yo na yan. Sa akin. Mamasahe na tayo pauwi. Kaya may pantaksi na tayo.
Uwi na guys, uwi na. Genji. Isa guys.
Ano sasakyan?
Ala, ala, wala pa ko.
Sabi niya?
Oo. Lakas ako ng tama mo na yan, sir.